Yo, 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 what's up mga boy? On the way to Doc Bert Moto Shop. Andito pa ako sa C5 Road, bandang Pasig. So, samahan niyo ako pumunta doon para magpa full maintenance. Full maintenance natin tong motor natin. C5, C5, C5 Gaming. Well, kaya lang tayo pupunta doon. Nako, dadayuin pa natin from Pasig to Paliparan. Kasi yung shop nila sa may Paliparan site na daw. Search nyo lang, Gawang Alak. Makikita nyo na siya sa Google. Then, puntahan nyo na lang po. Visit na lang kayo doon, guys. Ako nga, dito pa sa may Quezon City. Pero boundary na ng Pasig. Pero dadayuin natin si Doc Bert para magpagawa lang. Tsaka magpa-maintenance. Pa-maintenance natin to ang motor natin sa kanya. Let's go, let's go! Traffic! Pagas muna tayo, pagas, pagas. Dito na tayo sa may Alabang eh. Ayun o, Toyota Alabang. So, hanapin natin yung Daang Hari. Alam ko, Daang Hari na to eh. Somo. Ah, parang may mga kainan dito. Uy, baklu, baklu, baklu. Lapit-lapit na tayo mga boy. Ayan, kita na. Circle ba to? Di naman circle to. Ayan, dito na ang shop ni Doc. Katabi ng pharmacy. Busy si Doc Bert oh. Uy! Busy ang wala. Ano, paano ko papagawa to?
Eh, pasa pa niya. Welcome to my Palita shop.
Bagong crib. Papa-maintenance lang ako.
Maintenance?
Oo. Yan oh. Mekaniko ng Paliparan. Hindi na sa Dasma. Gawang Alak, Doc Bert.
Shout out. Gang, gang.
Yan. Shout out, Doc Bert. Ito yung mga munting, munting shop niya. Yan. Kompleto for maintenance. Dito na kayo magpunta mga boy.
Yan, dito lang po located yan sa may Paliparan site. Itong lugar din. Makita na yung shop ni Doc. Sa tabi ng pharmacy. Mga co-mechanic ni Doc. Nandito sila. Yan, ginagawa na yung motor natin. Full maintenance, sabi ni Doc Bert.
Kunti na.
Coolant. Konti lang, no? Tsaka wala rin pala busina. Ah, nag-loose?
Oh, nahugot lang.
Ito yung green. Yung green yan, eh. Yun, no? Cute. <laughs> Stock throttle body.
Change oil din. Change oil din.
Oh, change oil ko yan, sir.
Hindi, fork oil.
Ha?
Fork oil.
Hindi, mamaya na yung 4-5.
Dumi na. Yan. Refresh daw, sabi ni Doc Bert.
Ano, mapapatigasan lang natin yung shock mo, di ba, mamaya?
Oo.
Patigasan lang? Goods pa. Yung kay ano kaya? Yung kandito kay EJ.
Galing, oh, kapaan lang.
Dennis.
Ano yung piston? Refresh.
Bakit?
Maintenance, refresh. Mga parts.
Paano ko na lang kay Vince na mura lang. Wala yung ano.
Project 180cc. Linis time, linis time. Ang itim ah.
Parang uling.
Kaya nga eh. Kapal oh.
Mapalit.
Kailangan natin bumili na ito. At basag na. Kaya meron kayo na ito? Raider FI? Wala. Oh.
Two cup. Raider FI. Wala kami nito.
Kaya meron po kayo na ito? 2 cup. Raider FI.
FI po.
Ah. Ganyan lang pala yan. Tansya, tansya. Baka tumabingi play niyan, Dok. Ba, nag-iba agad oh.
Height, babalik sa standard.
Oo.
Pasukat.
<laughs> Ina, lupit. Palukat. Op. Kulang pa. Op. Eh, komang yung kabila. <laughs> Hindi nagpantay.
Oo, di ba?
Yan. Matapos din ang gawa. Refresh, change oil. Adjust ng front height. Pabis. Dito lang yan kay Doc Bert. Ito.
Yung mga gumawa, Doc. Salamat. Boss. Yo, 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 what's up mga boy? Yan ah. Natapos ang magdamag na gawain. Whew, sarap tabi. Bagong refresh yung makina natin, bagong coolant. Yan, yun yung mga pinalitan sa atin. Pauwi na tayo. Thank you, Doc Bert. Kaya sa mga gusto magpa maintenance, change oil, lahat. Andun, bisita lang kayo kay Doc Bert. Google and Wazeable naman siya. Okay yung performance niya, accurate yung ano, mga bigay ng throttle. Para siya, Jake Michael Gitubi, Chris Gaming, Shogun Riders, Big Bike Underground PH, Vulcan Owners Pilipinas by Ice Gomez. What a shout mga boy. Peace out!